Um, gaano ka nakatagal na mekaniko?
thirteen years na po.
thirteen years. Ano yun, nag-aral ka ba? Nag-test na ka? O natutunan mo na lang to sa mga nap- nakikita mo?
Para pong nahawa ko sa generation ng tatay ko. Lolo ko, mekaniko, tapos tatay ko. Kaso huminto na tatay ko, gawa ng may sakit po kasi yun eh. Medyo nahihiya nang gumawa.
Boom, kanina parang sa tanong ni Vice, parang meron kang pinipigilan sabihin eh. Parang iniiwas mo. Kaya hanggat maaari eh. <laughs> Ano ba yun?
Ang, ang active, ang active ng kamay mo, no?
Ano ba yung bilis naman?
Boom, kanina, meron kang pinipigilang sabihin.
Kala ko yung langaw. <laughs> Oo.
Parang meron kang pa.
For feeling.
Yung parang... <laughs> Hindi, parang meron kang gustong sabihin pero nanatili ka na lang manahimik para wala nang masaktan. Saan ka ba nanggagaling dun?
Sa mga pamilya ko po kasi, muhugot din ako sa kanila ng lakas. Gawa ng ilang kami magkakapatid, trese kami. Isa lang ang nanay ko, isa lang tatay ko. Ah, so ako lang ang inaasahan nila kasi mga kapatid ko.
Ayokong mabulok. <laughs> Mabubulok ako sa ganyan. Pakiulit po, ano yun ulit sinabi mo kanina?
May tatlumput, ay may trese akong magkakapatid sa isang nanay, isang tata.
Trese. Trese kayo magkakapatid.
Trese.
Oo.
Uh, isang nanay.
May isang nanay.
Uh.
May isa kang nanay, may isa kang tatay.
Ako po yung, pang, ako yung pangalawa.
Congrats ha, isa yung nanay mo at saka tatay mo.
Uh,
O kasi ako dalawa yung nanay ko eh.
Yung, at saka, yung, yung iba naman, wala, di ba?
Di ba? Oo. Yes,
At least
Oo, oo,
oo.
ikaw
oo.
Ako dalawa.
kumpleto.
Correct, correct.
pangalawa po ako sa sa trese na yon.
Ikaw,
Pangalawa.
Sa panganay.
Pangalawa po. Panganay.
Hmm.
ikaw ang ano, ikaw ang nag-iisang breadwinner sa buong pamilya, sa treseng magkakapatid at sa iyong mga magulang.
Yes po. Yes po.
Anong ginagawa ng dose?
Eh, maliliit pa ho eh. So parang sunod-sunod pa ho. Iba nag-aaral po, apat.
Lahat mali, doseng maliliit ba?
Iba, hindi po.
Ano, langgam ba tong pamilya?
Yung mga ibang, ibang mga kapatid ko, may mga asawa na eh.
Hindi, ikaw thirty years old ka na, di ba?
May pamilya na.
Yung sumunod sa'yo, ilang taon?
Opo, opo.
Yung mas matanda sa kanya.
thirty-one po.
Ha?
thirty-one po.
Eh, yung panganay mo daw, sabi ni, ni Ann, ilang taon na yon?
ten years old po.
Panganay mo, ten years old.
Hindi!
Mabubulok ako.
Yung nauna.
Alexa, mabubulok
<laughs> Si, si.
Anak niya!
ako.
Anak niya!
Hindi, hindi, na, naguguluhan eh.
Anak ko po, anak ko po.
Yung anak daw niya.
Meme, labanan natin,
<laughs> Yung anak niya,
Hindi.
Meme.
Sa,
panganay, ten years old.
Panganay niya.
magka, sa magkakapatid, nasa trese pa lang tayo.
Si Ann kasi naguluhan kay Ann eh.
Bukod pa dun sa mga kapaanak, nasa trese pa lang tayo magkakapatid.
Ah, ah.
Di ba trese ka mo?
Ah, tres. Ah, ah.
Oh, trese, trese, oh.
Pangalawa ka.
Oh.
Pangalawa.
Yung una.
Tapos nanay at tatay mo, tigisa.
Oo.
Ah, ah.
So, fifteen.
Gusto,
Wala pa tayo sa mga anak ha.
Oo.
fifteen pa lang, immediate family, magkakapatid at mabubulok ako.
oh.
Panganay ka.
Oo.
Hindi po, pangalawa.
Et, pa, pang, pangalawa ka.
Pangalawa.
Pangalawa ka sa panganay.
Opo.
thirty anyos ka kamo.
Ah.
Opo.
Mm, mm.
Ilang taon ang panganay?
Mm.
Si kuya o
thirty-one po.
Ha?
si ate?
Ha?
thirty-one.
Buti naman, thirty-one na.
Yun! Magkasunod lang, thirty-one tas thirty siya. Gusto mo ulitin, anak?
Kasi kung yung panganay nila, ten years old, tapos thirty ka, ikaw ang nabulok.
<laughs>
Pangalawa ka, pero nag-thirty ka agad.
Nauna.
<laughs> Oo. Okay.
Yan.
So, may, may panganay ka naman na, na mas matanda sa'yo, tapos yung mga sumunod sa'yo, hindi na rin bata. Kasi kung thirty ka, mga twenty plus na yan.
Opo.
Hmm.
Bakit ikaw lang mag-isa ang nagtataguyod?
Ako lang kasi po nakapagtapos sa amin ng high school. Kaya ako lang ang may isip na Pwedeng tumulong sa kanila. Eh, mga kapatid ko, nag-aaral naman kaso nagbulag-bulag lang kung ano, ano nag-asawa.
Nag-asawa agad yung iba.
Uh, tsaka yung mga naiwan ko kasama ko ngayon, mga kapatid ko mga nag-aaral.
Hindi sila nagtatrabaho, yung, yung mga kapatid mo na may mga nag-asawa na?
Magtatrabaho po sila kaso sakto lang din sa pamilya nila.
Ah, nagtatrabaho din sila para sa pamilya nila. Eh bakit?
Uh, kasi may kanya-kanya na silang pamilya eh.
Eh ba't sabi mo, sina- sagot mo pa yun?
Yung trese.
Hindi oh, kasi oh, pag minsan ho kasi tumatawag, manghingi ng ganon, siyempre hindi mo maiwasan na hindi mo bibigyan.
Asa'y lumalapit pag may mga kulang panggastusin. Oo.
Ikaw ba ay may pamilya din? May anak at asawa?
Meron po.
Ilan ang asawa mo?
Hindi, hindi, anak, anak lang, anak lang yung tatanong natin.
Isa lang po.
Oo.
Hindi, specific ako sa numbers kasi.
Ah, ah, sige, sige, sige. Ah.
Ang asawa mo isa.
Apo.
Ang anak mo,
Dalawa po.
Oh. Yung mga anak mo, isa lang ang tatay, isa lang ang nanay.
Apo.
Oo.
kasi siya kasi dalawa nanay niya.
Ah, dalawa kasi nanay ko kasi. Oo.
Oo.
Ah,
God bless your family. <laughs>
parang, parang may naipit.
Ah, amin niyo, nabubulok na din kayo. Pinipilit nating...
Teka, inaayos, inaayos naman ho natin eh, oh, para mas maintindihan natin.
Ako lang ba to? O ganun din kayo?
Ibo.
Pag, pag meron kayong kakwentuhan na tinatanong, yung ini-imagine niyo yung mga sinasagot niya.
Oh, oh, yes.
Ayun, so, trese, ganyan.
Para ma-picture, no? Ma-picture natin.
Yung treseng magka... Grabe yung tawa ni nanay, parang may naupo ang hindi mo maintindihan.
<laughs>
Sa taas, ayun.
Oo, parang bagong ayos din ang karburador ni nanay ngayon eh. So, yung treseng magkakapatid, yung mga magulang nyo at yung mga anak, nasa iisang bahay to.
Opo.
Oh, an- eh, ang, ilan lahat sa isang bahay?
Hindi ko na mabilang. Sa dami namin eh.
Dami na kasi tanong. Ang dami mo rin kasi tanong daw.
Diba? Sila, kahit sila ayon.
Nag-give up.
Pag tinanong ko si Ann, so ilan kayo lahat?
Oh. Oh.
Di ko na rin mabilang.
<laughs> Ang dami kasi naman eh.
Minsan iba-iba.
Nalilito ako.
Oo, minsan pag may lalayas, mababawasan ng isa.
Oo. Oo.
Tapos pag bumalik siya, pag, buma- pag bumalik siya,
Opo, ganon.
Eh,
tatlo na sila. <laughs> Yung gano'n yung...
eh, nagbunga yung pagmamahalan.
So, ang hirap na rin, di ba?
Opo.
Oo, hindi na mabilang.
Mahirap po kasi. May baalis, may babalik.
So, babalikan ko yung tanong ko sa iyo kanina about yung problema ng pamilya na gusto nating ayusin. Sistema man to, kalagayan, issue mo sa mga kasama, na gusto mo ayusin. Seryoso ba yung sinabi mo kanina, naniniwala ka na wala namang problema sa pamilya niyo?
Meron naman, meron po. Kaso, mahirap sabihin eh.
Hindi mo lang kayang i-share.
Hindi niya kayang,
Hindi ko lang po kaya eh. Kasi,
Mm-mm. Yan. Nire-respeto namin yan.
sa akin na lang po. Opo.
oo.
Nire-respeto namin. Hindi naman talaga ganun kadali.
Yeah.
Lalo na sa na maririnig pa ng mga taong hindi mo kakilala.
Ang wish,
Di, di ba gayon ng mga breadwinner, tatahimik na lang kaysa panagsabi.
Hanggang sa sumabog ka.
Yes, yun eh. Mm-mm.
Kamusta ka ngayon?
ito, okay naman po.
Congrats!
<laughs> Pero ang galing ah, nakukuha niyang ngumiti ah, sa dami mong pinagdadaanan sa buhay ah.
Yeah, at saka yung parang masabi, eh di ba nga sabi nila yung okay ako is the biggest lie.
Oo. Yeah, oh yun.
Di ba?
Opo.
So, okay ka, parang Kaya pa?
Kaya po, ang wish ko kasi, kaya pumunta ako dito, eh, magpakasal kami ng partner ko.
Oh.
Huwag kang mag-alala. Ang bridesmaid ay naririto na. Ang best man ay handa na rin.
Ayan.
Ang ring bearer natin ay nandito na. Yun nga lang, bakla ang pastora. Charot. <laughs> Okay. So, meron kang live-in partner.
Meron po.
Nakasama mo ba siya ngayon?
Hindi ko po sinama, puro kaibigan ko.
Ah, kasama mo.
Bakit naman?
Mga kaibigan mo.
Barkada yung nandito.
O, barkada.
Ayan.
Pinapatawa mo ako kanina pa, ha?
Bakit ba hindi mo,
Eh, wala
Natatawa.
ba't di mo
sila eh, wala din.
Nasa...
sinama? Ba't di mo sinama yung ka-live-in mo?
No, no.
Eh, nagbabantay po ng tindahan eh.
Ah, may trabaho kasi.
Tindera sa shop.
Ba't umaalis ba yung tindahan pag wala siya?
<laughs>
Hindi po magbubukas pag wala siya.
Hindi naman. Ah, oo, di bumubukas.
Ay, di magbubukas. Oh. Sayang kita. Ayan.
Opo.
Ito, yung mga kaibigan mo ngayon nandito. Oh, ayan.
Hello po. Good afternoon po.
Hello. Anong klaseng kaibigan si Boom Gonzales?
At saka anong klaseng pangkulay ang ginamit sa buhok mo?
Ano po, um, si Boom kasi, um, syempre nakilala ko lang siya through my partner. Um, pero nakita ko po talagang si Boom eh isang kaibigan.
Oh.
Ah, loyal, lahat ng klase loyal, um, um, tawag nito, helpful, generous. Yung nakikita po namin siya araw-araw kahit na mabigat yung ah, dinadala niya or may mga bagay po na hindi siya nasasabi sa amin, um, nakatawa pa rin siya. Tapos po yung trabaho niya bilang mekaniko, sobra pong um, mahirap. Pero dahil po kung kami mga kaibigan nandito, gumagaan. Tapos alam naman po namin kung, um, kung hanggang saan lang sana siya. Kaya lang, beyond that po yung ginagawa niya para sa family. Um, mahiyain po siya, kaya ganyan po siyang sumagot. Um, may mga problema, hindi niya sinishare, pero pag nakasama namin siya, sinishare niya rin po. Katulad, kanina lang siya may sinare sa amin. So, thankful kami kasi naging kaibigan po namin si Boom. Tapos, ang asawa niya po, gustong-gustong pumunta dito. Kasi, yun yung wish niya, kaya, kaya siya nandito, kaya siya nagpursige. Kasi kami rin po yung dahilan, dalawa ni partner, kung bakit siya nandyan ngayon. So, masaya kami nakikita siya at sana po um, maging masayang masaya siya sa wish niya ngayong araw na to.
Mm. Si Boom ay isa lamang sa napakaraming mukha ng mga breadwinners. May mga breadwinners na mukhang pagod na pagod na. May mga breadwinners na hindi na kayang ngumiti. May mga breadwinners din na tulad niya na kahit anong nangyayari, ingingiti nila ito.
Yes.
Diba? Ingingiti nila at sasarilinin na lang. May mga breadwinners na gusto nang mag-share, magkwento. May mga breadwinners na hindi. Kikimkimin nila ito. Siya ay isa lamang sa napakaraming iba't ibang mukha ng mga breadwinners.